Pangatlong beses na ako kumain dito dahil sobrang sarap ng fried chicken nila ay talagang binabalik-balikan ko ito. Kaya naman tara, samahan niyo ko. Ilang araw nga din pala ako hindi nakapag-upload ng video dahil medyo naging busy ako sa trabaho. Ang hirap nga naman talaga balansehin yung oras, lalo na kapag night shift yung schedule mo. Tapos uuwi ka na naman ng pagod at puyat at mag-aasikaso ka na naman para sa sarili mo. Okay lang sana pagka-uwi mo ng bahay ay may pagkain ka nang madadatnan, kaso nga lang ay wala. Kaya naman kailangan mo talaga mag-asikaso para magluto. At dahil wala tayong luto for today's video ay napadaan nga kami dito sa pinagkainan namin dati para dito na lang kami kumain. Dahil sobrang sarap talaga ng fried chicken nila dito at samahan pa ng french fries. Bale sa mga punto nga pala nito ay nag-order na kami at ang in-order namin ay broasted. At dahil medyo matagal pa yung in-order namin dahil lulutuin pa, bigla nga pala ako nauhaw kaya nag-order muna ako ng mango juice para may iinumin ako. Hindi ko na nga rin pala pinalagyan ng yelo yung mango juice ko dahil medyo namamaos yung boses ko. Dahil medyo gutom na talaga ako ay bigla ko nga nilapitan itong nagluluto dito para tanungin kung ilang minuto pa ba ang aantayin namin. Sabi ko nga ay gutom na gutom na talaga ako at nagwawala na yung mga alaga ko sa loob ng tiyan. At eto na nga pala yung mga in-order namin, dalawang broasted with french fries at nag-order rin kami dito ng kubos. Kahit paulit-ulit kang kumain dito ay hindi mo talaga pagsasawaan yung manok nila dahil sobrang crispy at napakasarap pa. Bale, ipinalaman ko nga pala yung manok dito sa kubos at isinawsaw ko dito sa ketchup. Minsan nga lang din pala kami kumain dito kapag hindi ako nakakapagluto. Dahil dito nga ay o-orderin mo na lang kung anong gusto mong kainin at hindi ka na mapapagod. Para mamaya pagkatapos ko kumain ay ipapahinga ko na lang. Sobrang sarap talaga ng broasted nila at ito yung binabalik-balikan ko dito. Medyo distansya nga lang din pala ito sa accommodation namin kaya kung gusto namin kumain dito ay malapit lang. Hindi mo na kailangan mag-taxi para lumayo pa. Marami ka nga rin pala mapagpipilian dito at hindi lang broasted. Meron nga din pala sila ditong burger at yung panipuri na tinatawag. Tapos isawsaw mo pa yung french fries dito sa mayonnaise at cheese sauce. Ayan, hanggang dito ko na nga lang din pala tatapusin ang mini vlog natin. Kaya kung hindi ka pa nakapag-follow sa munting page natin ay huwag mong kakalimutan pindutin yung follow button. Paki-like, share, comment na rin kung hanggang saang lupalop umabot ang video natin para alam ko kung saan na ito nakakarating. Para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload ko, kaya huwag niyong kakalimutan pindutin yung follow button. Hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Hanggang sa muling pagkikita. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!